Ang tagal.
How long?
Oliver, ba't parang pinagpapawisan ka sa
Ba't mo nire-record? <laughs> You evil being!
Man, tingnan niyo ah! Oh!
Putang ina! Putang ina! Hindi.
Yeah, we're just doing the right reaction for these kinds of things.
Hindi. Yun naman!
Teka, teka, yung sa kabila. Sabay, ito pala, mic pala to, no? Oh, no! Wait, seriously, paano nga kaya tayo bababa if ever? Gago yung creaking, nakakatakot.
Oh!
<laughs> Nakakatakot yung creaking niya.
Alam niyo yung parang mapipigtas na.
Oo nga eh. Putang ina!
Guys, it's happy Halloween. Happy Halloween.
Putang ina! Help me!
Oh, nasa tuktok na tayo! <laughs>
Help me!
Pag ko na lang!
Teka, natatakot ko si Sarah, ang bigat eh.
Guys, tingnan mo yung hawak ni Nate, oh.
Tingnan mo yung pwesto natin. Tingnan mo yung pwesto natin. Nakayuko tayo lahat. Center of gravity.
Ayoko makita, man!
Tang ina!
Sana marinig yung creaking sound. Yung creaking.
Tama na yung tawa, please. Para tayong under the influence of drugs, bro. Oh, no!
Huwag kayong sumigaw.
No!
Mas nakakatakot, pre. Sarah, pwede ba tayo umakyat doon?
Ayoko ng ganda, lumalabas yung kaduwagan ko eh. I mean, come on, man. Sa harap lang ako ng PC.
Oh, nararamdaman ko na, man!
Shut up. <laughs> Yung takot!
May tugtog na.
Natatakot ako! Men, tignan mo dito, oh. Hindi natatakot ang iba eh, no? Wala, no? Hindi, sige. Hindi siya natatakot. Tayo, okay lang. Okay lang tayo.
Yeah.
Putang ina. <laughs> Gusto ko ma-upload yan, makita nila ang comedic genius ko. Kunwari nagpapatawa pero takot talaga. <laughs> Putang ina talagang creaking to. Parang tatay ko pag kumain ng kamote.
Tapos tingnan mo, pag titignan mo yan, tapos sinabi sa
Shut up! Shut up! Tingnan, happy thoughts. I love you. You love me. We're all... Sing with me, damn it! <laughs>
We're gonna die in a Ferris wheel.
Shut up! Oh, huwag ka tumawa! Huwag ka tumawa na malakas! Oh, nagkikrik! Oh! Huwag naman dyan, pre. Oh, ay.
Maganda yung tugtog, guys.
Alam ko na kung bakit mo punta dito mga shota. Yung fear of death, marirealize siya, tang ina, mahal kita. <laughs> Dali mo din si Junie.
Ay, hindi ko na ma-upload to!
Ay, sorry! Sorry!